Ito. Okay, gaano karami ito?
Baka may
Mahigit 50 yan.
Mahigit.
Isang puno lang ng niyog. Ito, napakarami. O, alamin na rin natin gaano ba karami ang nagagawang langis sa isang puno ng niyog. Ito lahat siya, oh. Kanina, public service muna kami doon sa resort na pinupuntahan namin madalas. Matataas na kasi yung niyog, nagkakalaglagan. Nabubutas yung mga bubong ng kanilang mga banyo, yung kanilang mga kubo-kubo doon. Kaya ang ginawa namin, si Richie, inakyat nila, saka si Kalbo. At ito, sabi namin eh, gagawin namin langis ng niyog. O, alamin natin, gaano ba karami? Ito, bunga niya lahat ito. Isang puno lang ito. Alamin natin gaano karami ang langis na nagagawa sa isang bungahan. Sa isang bunga ng niyog. Inubos namin lahat na natira doon yung mga malauhog na lang. Pero ito lahat, kinuha na namin. Pati yung mga laglag.
55 to.
Ah, 55 ang panggata natin.
Panggata, ang panggata.
Ang pambukayo.
Pambukayo natin.
Ilan lahat yan?
4, Siyam.
Siyam? 11, pero may nakain na tayong apat. 15 buko.
12, kuya.
15 lahat yan. Tapos may ilang...
May tatlo tayong makapuno na kahiwalay na.
Oh, dami.
Ito.
Oy! Ba't binika mo?
Hindi ko alam. Nakalog kanina eh.
Oh, makapuno oh. Ilan nakuha natin kanina?
Tatlo.
Tatlo.
Apat na yan. Bago, may bali dalawang sariwa pa.
Pang-apat oh.
Panlima na yan.
Isa pa?
Isa pa.
Oh. Aba. <laughs> Makapuno din. <laughs> Oh. Isang timbang gata sa isang punong niyog. Tignan natin kung gaano karami magagawa dito. Nagsimula kami alas 9, nanguha ng niyog. Akalain mo naman na tiyempohan pa namin, puno pala ng ano yun, makapuno. Ang makapuno nakuha namin, akala ko tatlo lang. May dalawa pa. Kaya nangyari lima. Nabika ni Richie yung dalawa. Tapos may mga pang salad pa kami dito, binika. Ang dami pang nakuha ano, makapuno. At ito, alas 5 na, saka lang kami nakapagsalang ng panggata.
Opo, alas 7 na. Abot na kami ng gabi. Siguro mga 10 to 20 minutes pa ito. Ay, sa wakas natapos din.
Okay na natin.
Sige, uwi mo na. At bukas na yan. Palalamigin pa natin. So, doon ka bang? Ano ka?
Takron.
Ginabi na tayo. Tanggalin mo yung sapin.
Sige, kaya namin dyan.
Yeah.
Para ka mga bunot.
Oh. Bango oh. Tapos din. <laughs> Bango. Uwi na mo yung ano, latik. Parang pestahan yun. Oh. Pero palalamigin natin ito at bukas na natin babalikan. Tatakpan lang natin dito ng dahon.
Para yung baba. Yun. Tama mo.
7 bote ng gin na mantika at 2 kilong latik. Sa isang puno ng nyog, ganito karami ang makukuha mo. Langis ng nyog, napakasarap ang prito. Pwede rin pambanyos, pwede rin panghilot.